So ayun mga kamotorista, dito tayo sa Yamaha Calamba. So marami dito mga Repo ayan hanggang doon sa dulo. So makikita natin dito sa hanay na to, nandito yung mga Mio Sporty pala to, mga hanay na to. So ayan. So ito yung mga presyo nila. Ayan, 2935. So 36 months and 24 months 3730 and 12 months 6405. So pag cash yan 64,737. So tatlo, dalawa yan. Ayan, Mio Sporty. And then ito Gravis. So ayan yung Gravis natin. So meron 3,040 for 36 months, 24 months 3840. So 12 months 6445 and cash 66,116.25. So down payment niyan 35. So ayan, Gravis, ang ganda pa ng forma oh. So unahan nandun na makikita natin. So ito naman dito sa hanay na to, ang dami niyang Suzuki Burgman. So simula dito sa unahan. So ayan, ito yung for 36 months yung presyo, 24 months yung presyo niya, and for 12 months. So ang cash niya 73,867. So down 35. Ang ganda po, oh. Kinis pa. Makikita niyo hanggang gilid oh. So yung odometer check natin. Wala pala, naka-close mga kamotorista. So ito rin, oh, ang ganda pa ng upuan. May konting dents lang ng pusa. So isang hanay yan. Marami yan mga kamotorista. Ito may blue. Sa gusto ng blue. And meron din ditong white na Burgman. So ito yung presyo pagdating sa blue na Burgman Suzuki. So sa 36 months niya yan, 3,080. So 24 months 3,890 and 12 months 6,525. Ang cash niya 66,860. So down payment 5. So ayun, ang ganda pa ng appearance niya, ang kinis pa. So napakakinis. So dito naman yung presyo ng white na Burgman. So napakakinis din. So ito ipot lang siguro yan dumi. So ito yung presyo niya. So hanggang dito sa dulo mga kamotorista, ang dami niyan. So dito may white, may black. Sa mga gusto ng black. So merong blue. And meron gray. Ayan, may maroon. So ito yung presyo niya pag yung maroon. So 68,679 yung cash. So down ka lang ng 3,500. So 12 months, ayan, 6,720. For 24 months, ayan, 4,500. 36 months, 3,170. So ang ganda pa oh. Maroon Burgman. Ayan, hanggang dun yan sa dulo. Puro Burgman. Then sa likod, nandun puro click. So dito naman sa likuran mga kamotorista, dito yung mga, ayan, makikita natin yung ibang motor.
So makikita natin anong motor to. Ayan, Raider R150. So tama, ito yung presyo niya. So napakasariwa pa mga kamotorista, oh. So cash 90,572.50. So magda-down ka lang ng 10,000. So 12 months 8,390, 24 months 4,975, and 36 months 3,970. So napakasariwa pa ng appearance. So may 10,000 ka lang, meron ka ng Raider. Ayan, R150. So ito rin, yung katabi niya, Raider din. Kulay orange naman yung kanyang decals sa gilid. So ito yung presyo niya mga kamotorista, basahin nyo na lang. So cash niya 98,007. So down ka rin ng 10,000. So napakasariwa pa. So may classic din dito mga kamotorista. Like. So ito yung classic, ganda ng forma, oh. Ayan, may mga click. Ayan. So sa mga click, ito yung mga daily natin. So maganda to, tipid sa gas. So 55,790 yung cash, 25 down payment. So ito yung terms niya for 12 months, 24 months, and 36 months. So napaka-kinis pa rin, no? So wala lang siyang side mirror, and ito naka liko na yung kanyang brake. And pagdating sa upuan, ayun, wala pang mga butas-butas. So syempre meron din dito, yung katabi niya may white na click, and meron black na click. So pink yung decals niya, may konting gas-gas dito. So 6926 cash and 25 down payment. So ito yung presyo niya for 12 months. Ayan, so 24 months and 36 months. So basahin na lang ninyo pa rin. Pagdating sa upuan, napalitan na. So may konting mga butas-butas, pero goods. Ayan, and sa white click. So ito yung presyo niya sa cash 73, 485.50. So down ka ng 25, meron ka ng click na ganang kaganda kakinis. So ito nga lang, may konting issue siya, basag ang ito sa light ilaw niya dito, yung kilay. So ito yung presyo niya. So 73, 485 cash and 25 down payment. So meron ka ng click na ganang kaganda pang daily use. So ayan. So ito yung click available dito, white, black, and may pink na decals and blue. So dito yan mga kamotorista sa Yamaha Parian, Calamba, Laguna. So makikita ninyo, so napakarami sa likuran natin. And sa part na yan, marami pa mga rider ayun sa dulo. And syempre sa mga pan-tricycle, ayun, meron sa kabila.